Siyempre, pagkagising ko, syempre magkakape ako ganyan, mag-aalmusal. Tapos, ito na, maglalaba na tayo. So, nakapaglaba na. Hindi ko na napakita eh kanina. Ngayon, magsasampay na tayo. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagtatapon ng mga ganito, mga pet bottle, mga pet bottle dito sa Japan. Okay? Kung gaano siya ka matrabaho ba. Basta kung paano sila magtapon ng mga gantong pet bottle dito sa Japan. So, ipapakita ko sa inyo, okay? Ito yung ano, yung kaibahan niya sa Pilipinas dito sa Japan. Ito, papakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan natin. So, syempre, ito yung mga pet bottle, di ba? Yan yung mga pet bottle. So, ang kailangan natin is timbang may tubig. At, syempre, plastic. So, meron na akong mga natanggalan ng label kasi dito sa Japan, tatanggalin mo tong label na to. Tatanggalin mo yung label na yan. Ihiwalay mo yan sa isang plastic. Tapos yung takip, ilalagay mo rin sa isang plastic. So, ano siya, hiwa-hiwalay siya. Ganun yung pagtatapon ng mga pet bottle dito sa Japan. So, ipapakita ko sa inyo, okay? Pag mga juice na ganito, inuugasan siya. Pero pag yung tubig, hindi na kasi tubig lang naman laman nun. Pero pag yung may mga juice, ganyan, soft drinks, inuugasan siya bago mo siya i-separate, bago mo siya ilagay sa isang plastic. So, ipapakita ko sa inyo kung paano yun.
So, ito. Ganito yung pagtatapon ng PET bottle dito sa Japan. So, ito yung plastic na yung mga takip. Ayan. Ito yung plastic na yung label niya. Yung natanggalan ko na kasi nandun sa loob eh. Nandun. Okay na yun, tapos na yun. So, ito naman yung mga tatanggalan natin. So, syempre, ang first na gagawin is tatanggalin mo yung label. Ayan. Okay lang kahit punitin mo. Tapos ilalagay mo siya dito separately. Tapos yung takip, hihiwalay. Ayan. Tapos, uugasan mo siya. So, i-separate natin. Ganun lang gagawin natin. Okay. Ito tubig naman to eh. So, hindi na yan. Water na ito. Tanggalin mo ulit. Tapos, ayan. Diba? Ito kasi mga juice.
Tatali natin. Ayan. Malinis na. So, ganun lang din yung gagawin natin dito sa pangalawa. Nire-recycle kasi nila to ulit eh. Kaya ganun. Alam mo naman dito sa Japan, di ba? Kumbaga, maraming bagay dito ang nire-recycle kaysa tinatapon. So, ito yung isa sa mga kaibahan ng bansang Japan sa ibang mga bansa. Lalo na sa Pilipinas. Diba? Sa Pilipinas, yung pagkainom mo yun, tapon mo lang yun. Hindi nga sa tamang basurahan eh. Diba? Sa kalsada lang. Dito, hindi ka pwede magtapon ng ganun dito. Mahuli ka. Tsaka kahit hindi naman nila huhulihin, hindi talaga nagtatapon ng ganun yung mga Hapon. Hindi sila ganun. Ayaw nila nung nakakaano sila ng ibang tao. Ano nila, yung thinking nila yung hindi sila parang ano sa iba. Anong tawag dun? Yung parang, yung hindi parang ano ng oras ng iba or basta yung hindi basta bahala na kayo, mahirap naman ito. Hindi ko alam kung hindi ko mapaliwanag eh. Madali ang ano, pamumuhay ng iba. Hindi ko alam yung tamang term eh, na ano, hindi ko ma-explain kung paano ko explain yung tamang term na sabihin. Halimbawa, sa Pilipinas, di ba? Parang as simple as like this. Di ba may birthday? Tapos mag-videoke kayo. Ganyan. 10 p.m., sige, okay lang yun. Kasi usually, Hindi pa naman tulog yung mga tao ng ganun. Pero 11, 12, ganyan. Diba? Hanggang 1:30. Minsan umabot pa na 3, diba? Maximum of 5 a.m., ganun. So, parang nakakaano na siya sa ibang tao, diba? Okay lang sa Pilipinas, kumbaga, ay, minsan lang naman mag-birthday, okay lang yan. Diba? Ganyan. Pag sinita mo, galit pa sila. Hindi dito sa Japan, hindi. Iniisip nila yung kapakanan ng iba. Kumbaga, iniisip nila yung mas mapapadali rin yung ibang tao. Yung hindi sila yung magiging dahilan para maano yung pamumuhay ng iba, kumbaga. Ganun sila dito. Ayaw nila nung parang dahil sa kanila maaabala yun. Parang yung tamang term. Ayaw nila nung maaabala, makakaabala pa sila nung iba. Malinis na ulit. Tingnan niyo yung before. Diba? Tapos ito yung after. So, ayan. Mamaya na lang. Papakita ko naman sa inyo mamaya yung paano siya itapon doon sa tapunan talaga nito. Okay? So, mamaya na lang yan.
A few moments later.
Ito, paalis na ako dito. Nagsasapatos na ako para itatapon na namin yung mga nalinisan na na pet bottle dun sa tamang tapunan. So, ayan na nga. Bibitbitin ko na siya palabas. Diba? Nakikita nyo naman. So, itatapon na yan doon. Pupunta na kami doon ngayon. So, ayan na nga. Palabas na ako.
Eternity later.
So, nandito na tayo sa tapunan ng basura, guys. Recycle station. Ayan, oh. Pero hindi ko alam kung paano siya itatapon. Nakalagay dito. Parang may card. Parang may card. Tapos, ilalagay mo. Tapos, ito yung end. Yukoroshite kudai.
Pero <laughs> hindi ko alam paano to. Ano kaya to? Dito yung mga karton. Karton box. Ito dito. So, hindi ko alam, te. Hindi ko alam kung paano, pero may card silang ginagawa. Parang may card muna silang isushoot. Card muna. Parang basta meron silang i-scan na bar or, ito. Ito siguro yun. Ito may scan silang card. Ito nga. Tapos, ilalagay nila yung pet bottle. Tapos, pipindutin nila. Yun ang hindi ko alam.
アルミ、これね。
あ、
スチール缶。これアルミ缶書いてある。これ硬い。
あ、硬いのは
硬い。ほとんどね。多分。うん。柔らかい。
ここはどのくらいいける？でかいのと
でかいのもちっちゃいの。透明の。うん。でかいのもこんなお茶入ってる。うん。お茶こんな。これ、ああ、オッケー。これ、私もさっきダメだった。
ありがとう。
Hindi ko na pwede yan.
Yung isa lang po.
Ano?
Yung may
Na. Doon yung mga karton. Tara, lamig. Lamig ang kamay ko.